Gumawa nga pala ako, mga kananays, ng gelatin na ating dessert ngayon dahil nga po nagki-cravings ako ng dessert at ito nga po pala yung naisipan kong gawin. At ito na nga, mga kananays, nagluluto na nga po pala ako agad-agad dyan. At halo-halo lang po natin hanggang wala na po yung buo-buo ng ating niluluto. At nung naluto na nga po pala, mga kananays, nilagay ko na sa lalagyanan, kahit anong lalagyan kung anong meron kayo dyan sa loob ng kusina nyo, mga kananays. At sumunod nga po, mga kananays, nagluto pa po ako ng isang gelatin. Para naman po hindi isa lang yung kulay na gagawin ko. At dahil nga sabi ko sa inyo, mga kananay, nagki-cravings ako ng gelatin. So ito nga po pala lahat ng aking naluto. At isit aside nga po natin, mga kananays, hanggang po sa lumamig. At nang lumamig na nga po ito, mga kananays, ay hiwa-hiwain na po natin na parang ice cubes. At nasa inyo na rin po, mga kananays, kung paano kayo maghiwa ng gelatin na gagawin nyo. Pagkatapos nga po pala hiwain yung isa, mga kananays, susunod na rin po natin ang buko pandan. Ito talaga yung mga gusto kong gawain, mga kananays, lalo na po pag nagki-cravings ako ng dessert. Dahil nga po madali lang itong gawin, mga kananay, susundan nyo lamang po ang aking ginagawa or marunong man po kayo at pwede kayong gumawa dyan pag may mga ingredients kayo. At pagkatapos nga po pala ng hiwa, mga kananay, sasalin na po natin sa isang lalagyanan. At ito na nga po pala, mga kananay, ilalagay na natin ang condense. Any brand po ng condense, mga kananays, kung anong meron available kayo dyan. At gatas nga rin po nilagay ko, mga kananays, dahil yan po yung partner niya at hindi po all-purpose cream. At ilalagay na nga po natin sa fridge. At makalipas ng magdamag ay ito na nga po ang ating gelatin na ginawa kagabi. So ayan, napaka-creamy. So tara, samahan niyo po akong kumain, mga kananays. And thank you for watching. God bless everyone.